So yun guys, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video, panibagong kwento. Ay wow! So yun guys, good morning. Ito nga pala yung araw na na-regular ako sa trabaho. Ito guys, tamang ligo muna ako dyan, kahit antok pa at napapapikit-pikit pa. Tamang buhos at sabon-sabon muna ako ng Kojic. Baka sakaling pumuti na ako, ay wow! O diba? Tamang flex muna ng Kojic na Honest Glow. Baka naman.
Yan nga pala, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik sa ating mga pinagsasabihan guys. Ito lang ang aking maliit na kwento na na-regular ako sa trabaho. Yan hanggang sa ito yung pinakabuong mga pinagagawa ko sa loob ng six months. Yan, totally seven months na pala ako. Ngayon ko lang ito na-upload kasi syempre sa sobrang daming ginagawa, busy, busy sa ganyan, ganito. Yun. Syempre marami tayong mga pinagkakabalang ibang bagay. Kaya minsan hindi ko na natututukan mag-edit. Yan, kasi hindi naman din biro ang edit, kahit simple-simple lang, nakakapuyat din. Pati hindi naman tayo, hindi pa naman tayo full-time vlogger syempre. Kaya, kaya hindi pa rin natin natututukan yung mga video. Totally, ang daming video sa cellphone ko, hindi ko pa na-upload. Kaya nalilate na ako. Syempre, kailangan natin mag-focus sa trabaho natin, sa mas alam natin na bumubuhay sa atin, syempre. Pero kasi ang habol ko lang naman talaga sa pagbablog eh, yung, yung guys, gusto ko magkaroon ng kwento, yung kwentong maganda para syempre yung mga nanonood sa akin, malay mo makapulot sila ng magandang tutularan. Yeah, tutularan. Wow! <laughs> Yun guys, yun lang, konting kwentuhan lang. Yun nga guys, nagmamadali na nga ako diyan kasi papasok na nga pala ako. Yan guys, napakaano ko sa trabaho yan. Napakasipag ko yung mga time na yan. Yan, yung mga nasa loob pa lang ako ng two months, three months yan, syempre. Pakitang gilas muna tayo. Pero masipag naman talaga ako, syempre. Kaya nga ang aga ko lagi pumasok. Syempre, mas maganda sa company yung ipapakita mo yung best mo. Syempre, para mas maging mabait din sila sa'yo, papakita mo rin kung gaano ka kabait. Hindi lang sa labas, hindi lang sa trabaho, hanggang sa labas ng trabaho, syempre. Kailangan natin maging mabait. Kahit di ka maging mabait, pilitin mo pa rin maging mabait. Ano ba talaga? <laughs> Wow! Mabait. Para pati siya sobrang ano, syempre, kahit tumatagal ka sa... Habang tumatagal ka sa trabaho, mas maganda yung mabait kasi mas marami kang magiging, marami kang mapapakitaan ng magandang ugali. Syempre, kahit saan ka magpunta, kasi bawat, bawat kumpanya, syempre, marami kang ano, marami kang makikilala diyan. Syempre, iba't ibang lugar. Syempre, at least lalawak yung pinakang ano mo, lalawak yung pinakang lugar mo kasi mas marami kang kilala, mas marami kang kaibigan. Yun ang gusto ko guys, lumawak yung lugar natin. Mas marami pa tayong maging kaibigan, mas marami pa tayong Makasalimuhan tao. Kasi minsan, huwag ka lang magpo-focus sa isang tao. Minsan, pakisamahan mo lahat ng mga taong, mga taong hindi marunong makisama. <laughs> Yon. Pero bago ang lahat ng yan, para sa hindi pa nakakakilala sa akin, ako nga pala si BaNoy's Vlog, isang small content creator na ang naging hilig ay ang gumawa ng mga video. Video na alam kong pwedeng tularan ng iba. Tulad kong isang empleyado sa isang kumpanya na araw-araw gumigising ng umaga at hindi na uuwi ng maaga. <laughs> Ay wow! Alam kong isa rin kayong nangangarap na maabot ang mga pangarap. Kahit alam kong imposible, pero syempre, sabi ko nga, tiwala lang. Ay wow! Balik nga pala ako sa aking kwento. Sa loob ng anim na buwan, pitong buwan na pala. Hindi, magwawalo na talaga ako ngayon guys. Ano ba talaga? Hindi, magwawalong buwan na talaga ako ngayon sa Art Nature. Pero noon ko pa sana to in-upload. Kaso nga, syempre, lahat tayo ay may kanya-kanyang sitwasyon sa, sa loob ng trabaho. Nga, wag na natin ikwento yung mga moment na hindi ma maganda para kasi lagi tayong masaya. Ito na masasabi ko lang sa Art Nature. Maraming salamat sa pagtanggap sa akin. Alam kong hindi ako magtatagal dito, pero alam kong dito ako aasenso. Alam niyo bang negosyante talaga ang takbo ng isip ko? Kaso alam niyo mahirap magsimula, lalo na't walang panimula. Ay wow, panimula. Baka naman meron dyan, panimula. Ano bang magandang negosyo? Siyempre ang gusto kong negosyo, mga malalaki. Kahit hindi malaki, papalakihin pala. Yung mga bigasan, motor shop, yon. Guys, ito yung mga pinagagawa namin dito sa ano, sa Art Nature. Pag break time namin, nagbabasketball, yan, libangan. Habang sa loob ng isang oras, yan, naglilibang kami diyan. Libang lang, tapos pagka naubos ang isang oras, pasok na ulit, trabaho na ulit. Yan lang guys ang ginagawa. Kahit saan naman, kailangan natin maglibang. Huwag lang yung malilibang ka. <laughs> Wow! Ang guys, ano bang kwento nyo? Ba, saan ba kayo mga nagtatrabaho guys? Send nyo naman kung saan kayo nagtatrabaho. Baka hiring dyan, makalipat na. <laughs> Joke lang. Hindi guys, salamat pa rin sa bumubuo ng Art Nature. Salamat sa mga taong nakakasakop sa akin. Siyempre, sa taong makakasama ko sa Art Nature. Mga magagandang ugali pinapakita nila sa akin. Yun lang guys, tuloy-tuloy nyo lang yan para tuloy-tuloy lang tayo maging mabait. Tuloy-tuloy lang pala ako maging mabait. <laughs> Wow, wow! Pati kailangan namin magpahinga pag galing kami sa labas kasi mainit guys. Tapos may aircon, sobrang lakas ng aircon, malalamigan ka. Yan guys, pagbalik ko ng anong oras, uuwi na. Yan. Ganun lang, ganun lang ang oras, ganun lang, araw-araw. Bahay, trabaho lang tayo. Siyempre, good boy tayo eh. Good boy daw. <laughs> Yan guys, uuwi na nga pala ako niyan sa mga part na yan. Pagtapos namin mag-basketball, yan. Siyempre, papahinga, pulbo, papapogi, para fresh. Nagsusumikap hanggang sa ma-regular. Bro, huwag kang magpapakitang tao. Kailangan ipakita mo kung sino ka talaga kahit di ka pa regular. Para hanggang sa maging regular ka, kilala ka na nila. Hindi lang sa nagka uniform ka, hindi lang sa naging regular ka, kailangan pakita mo yung ugali mo kung sino ka talaga. Para hindi sila manibago kung kailang may uniform ka na.
Two thousand years later.
Yun guys, ito na nga pala ang ating unang araw sa trabaho ng regular. Yan, napaka fresh fresh naman talaga ng ating mga outfit diyan. Yan guys, ito na nga pala yung uniform namin sa Art Nature. Yan guys, ano bang sa hula nyo? Bumagay ba o mas bagay sa inyo? <laughs> Yan guys, napakaangas natin dyan. Kala mo napaka mabuting tao, kala mo napakabait, kala mo napakaseryoso. Pala nagloloko. Yan guys, minsan kasi pag nalabas kami sa trabaho, nagpapainit kami. Papainit kami kasi medyo malamig nga sa loob para mainit-initan naman kami ng konti. Mapapansin nyo, lagi ako may jacket dyan guys kasi talagang ang lamig sa loob. Pero may time din naman na hindi naman sobrang lamig. Siyempre, pag lamigin ka, lalamigin ka. Pag di ka lamigin, di ka lalamigin. <laughs> Yan, shoutout sa'yo Kuya Kiko. Let's go. Yan guys, yan ang gawain namin pagka break time, tambay na naman. Nga pala guys, salamat sa mga nanonood at kung may iba kayong question, kung hiring ba dito sa Art Nature, syempre magtanong lang kayo sa gwardiya kasi hindi ko rin talaga alam. Pero kung nais nyo mag-apply dito sa amin, sa aming company na sa Art Nature, mag-inquire na lang kayo sa Facebook nila. May Facebook page naman sila din. Mas maganda direct. Direct na lang kayo rito sa Art Nature. Yung mga gwardiya naman, pwede na lang kayo magtanong doon kung hiring. Mas marami, parang ngayon mas maraming hiring sa kanila ngayon. Yun lang guys, paalam. Let's go! God bless sa lahat. Salamat sa lahat. Salamat sa lahat na nanonood. Patuloy pa rin ako magbablog kasi ito yung gusto ko. Bye! Bye-bye! Bye-bye!